Ayan guys, so napakabagal kumilos. Kanina pa. Bilisan mo. Hapon na.
Tsinelas.
Katabi. Baka maluma. <laughs>
Suotin mo yun pag mag-di off ka?
Ha?
Yung suot mo pag mag-di off ka?
Hindi ah. May tsinelas ako sa amin.
Di, pagpapunta mo dun.
Hindi, nagsapatos ako.
Hmm.
Mahirap pagtaas baba sa jeep pagka nakatsinelas ka lang.
Eh, bakit ilang mag-jeep ka? Pag uwi doon lang sakay.
Isa.
Isa lang?
Oo.
Kasi pag mag-di off ako, mag-ano lang kasi ako, tricycle, di ako, hindi ano ako nakasakay ng jeep.
Yan ah. <laughs> Ang bagal gumalaw.
Ito, madlang people, ma.
Hindi sila pala umalis.
Hindi. Wala namang mga parking kasi baka
Hindi umalis kasi sila Andy. Kasama si Ma'am ano.
Carla?
Oo.
Hindi na lang sila. Pundo daw muna sila.
Hindi na dyan, pag na semento yung dyan, diretso na doon, doon na yung daanan.
Oo.
Hindi na doon sa lubak.
Eh, ayaw simintuhin eh.
Na ano na daw, na ano na daw yung sa ano dyan, sa coronet.
Hindi daw yan sakop ng ano.
Yung coronet?
Ng Brookside.
Street.
Yun ang sabi. Sabi nila.
Isinimento na yun eh, kaso nasira na lang.
Oo.
Yung ginagawa na daw, tinatambakan na eh.
Manipis ang siguro pagkasimento.
Oh, pa paano? Walang bakal, walang ano.
Ay, nilalagay na bakal yung parang screen sa tindahan. <laughs>
Oh, steel matting, eh, hindi naman steel matting.
Ang tawag doon. Oo.
Dapat yung kabilya talaga.
Oo.
Kita mo nga yung dito, oh, wala namang bakal.
Eh, dinadaanan ng truck. Ay, natural, gigiba yan.
Hmm, ulan pa, baha.
Yung malalaking truck, dumadaan din dito eh.
<laughs> Yung daanan pa ng baha, aga, wala na.
Oo nga. Konting ulan, baha.
Oo, lalo na dito, oh.
Natamad maglakad tong...
Malalim yung tubig dito. Pag kunting ulan lang dito.
Oo. Ayun!
Ha?
<laughs> Ang galing naman.
<laughs> Shout out naman kami dyan.
Shout out naman kay Kuya na nagbabike. Ayan, ang aming driver. Ah, alam mo, kayang-kaya kami.
Ano, i-upload ba yan sa YouTube? I-subscribe niyo po ako.
Sa YouTube. YouTube to. Small YouTuber lang ako.
YouTube, ano pa ba? Ay, ay, ano mo ako? Rentoys T V.
Ah, sige. Margie Biñas twenty-one.
Ano na?
Margie Biñas twenty-one.
Margie Biñas?
twenty-one.
Okay. I-upload din ako minsan. Hindi pala followers ko, thirty pa lang yata.
Ay, ano na ako, four plus.
four hundred?
four thousand eight hundred plus.
Ay, sana all.
Baka bago pa lang si Kuya.
Tagal na yun sa akin.
Dikitan mo ako para anuhan kita. Ayudahan kita.
Ano po yan? Margie?
Margie Biñas twenty-one.
Ah, sige, sige. Si Margie Biñas.
twenty-one.
Uh, Rentoys T V po yan sa akin.
Ah, ako madaling tandaan ng ano ko, saka researchable.
Hari Raya. Hmm.
Meron kasing ano na hindi mo ma-research kaagad. Ang hirap hanapin.
Basta Margie Biñas.
Oo, may twenty-one sa dulo.
Eh, okay. Maya, search kita. Kung iniwan ko yung cellphone ko sa tayo sa ano.
Sa mayroong dahan.
Ayan, guys.
Tamang daan.
Isa din siyang vlogger. Subscribe nyo si Kuya. Ano pangalan mo, Kuya?
Rentoys T V po.
Ayan.
At your service.
Subscribe nyo po. Uh, baguhan pa lang siya sa YouTube. Tulungan natin si Kuya.
Ano, naka-live po kayo?
Hindi po.
Ah.
Uh, ano po yan? Vlog.
Ah.
Marami na akong vlog dito sa lugar na to.
Ay, sana all.
Oo. Nag, ano na nga yung isa, yung magkasama. Basta si Yani ang kasama ko, nagbabay. <laughs> Yani, pakita ko naman, grabe. Yan o, kumpare ko. Ang kumpare ko.
<laughs>
<laughs> Kumpare.
Malaki. Malaki ang mukha natin yan. Oo. Wala. <laughs>